Mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagsimula na po ang bulusok ng politika. No? Kamakailan po ay marami na po ng mga politiko na nag-file ng kanilang kanya-kanyang C O C o Certificate of Candidacy. No? Dito po sa ating lalawigan, probinsya po ng Tarlac, ay napa-, napaulat po na tuloy na, wala nang atrasan yung pag-file po bilang gobernador. Ang mayor po ng Paniqui na si Ginoong Leonardo Max Roxas, no, bilang governor, at uh, wala pa pong napaulat na vice governor niya. At ang kanyang kapatid, nakakatandang kapatid, na si Sir Bebot Roxas, ay tatakbong vice mayor naman ni Ginang uh, sa ilalim po ng ticket ni Mayor Aspirant Lisa Cojuangco Cruz, no, mula po sa grupo uh, ng uh, mga Cojuangco uh, sa tinatawag na partido ng N P C, no? Uh, ang kanyang uh, vice mayor, katulad na banggit natin, ay si Ginoong Bebot Roxas. Sa isang panayam mula po sa ulat po ni uh, Ka Wilmer Estrada <clears throat> sa kanyang radio program, ay nagpahayag ng pagbibigay ng respeto, pagmamahal at suporta ah, si Ginoong Max Roxas sa kanyang nakakatandang kapatid na si Sir Bebot Roxas bilang Vice Mayor. No? Ang kanyang anak, si Madam Bien, ay tatakbo naman bilang mayor ah, ng bayan ng Paniqui. Ah, wala pa pong Vice Mayor si Ginang ah, Bien Roxas dahil ah, nag-iingat po dahil ang ah, kanilang tito ay tatakbo nga po bilang Vice Mayor sa ilalim ng ticket ni Lisa Cojuangco Cruz dito sa lungsod ng Tarlac. Napaulat din po na sa seven, no, sa Lunes, no, uh, itong parating linggo ay magpa-file naman ng Certificate of Candidacy ah, ang mga city ah, aspirants mula po kay ah, Congressman Mayora Christy Angeles, no? At ah, ang kanyang kabiyak na si Kuya Vic Angeles at Madam Katie bilang Vice Mayor kasama ang buong team ng Kaisa, no? Subaybayan po natin yan. Ang, ang aking narinig po ay magkakaroon ng muna ng misa at sila ay tutungo ah, sa City Comelec at ihatid po si Mayora Cong Christy Angeles sa Kapitolyo. <coughs> With that, uh, antabay po tayo, abang-abang po tayo, marami pa po mga politiko magpa-file sa susunod na araw. Hanggang eight lang po yan. October eight, wala na pong extension at walang substitution. Ika nga. Gusto lang pong bigyan ng diin sa punto nito na napakadalang po na magkaroon po tayo ng kandidato bilang konsyal na isang alagad ng simbahan, no? Ah, Ang tawag nga po dyan, Christian politicians. Hindi lamang matalino, hindi lang magaling, hindi lang makamasa, kundi mayroong takot sa Diyos. No? Mayroong tinatawag na reverence sa Panginoon. At napakadalang po yung pagkakataon na ito. Huwag po natin palampasin. Napaulat po na tatakbo City Councilor sa si Ginoong uh, Richard Ocampo Espinosa, ay napaulat ng leader ng napakalaking simbahan, no, ng uh, L D S. At siya rin po ang uh, uh, tinatawag na administrator ng uh, Rise and Rebuild Foundation na tumutulong po sa nutrition program sa iba't ibang eskwelahan ng ating lungsod. So wala pa po, hindi pa po nakaupo, naglilingkod na. So yan, patunay po yan na sincero at uh, dedicated sa pagtulong sa kanyang kapwa. Uh, isa pa po na natatanging kandidato mula po sa bayan ng Gerona. No, napakadalang po na magkaroon ng isang abogado na tatakbong vice mayor, no? Siya po ay dating hepe ng police, no? Na, so ibig sabihin po, may alam siya sa crime prevention. Abogado, so may alam po sa batas. So napakadalang po yung pagkakataon yun. Uh, nasa kanyang ikalawang termino sana bilang uh, member ng Sangguniang or konsehal, at nagdesisyon po at tatakbo, no, bilang vice mayor ng bayan ng Gerona. Huwag po natin palampasin yan. Napakadalang, very rare ang pagkakataon ito na mayroong isang kandidato na dating hepe ng pulis at abogado pa. So, safe and secure ang ating bayan, no? Huwag po natin palampasin itong pagkakataon ito. With that, uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at uh, tutukan po natin, lalong-lalo na po yung bayan ng Paniqui, no? Uh, yan po ang tinatawag na parang uh, pinaka-showcase ng uh, labanan ng mga Cojuangco at ng mga Roxas, no? Dito po sa siyudad ng Tarlac, ah, ah, mag, magtutuos po ang mga Angeles at uh, isa sa mga magkakapatid si Yao. Sa Kapitolyo, ang dating governor, makakatapat naman si dating three-term mayor at dating A B C President Leonardo Max Roxas. Subaybayan po natin yan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik. Asahan po ninyo sa susunod na araw, susubaybayan po natin hanggang matapos po ang filing of C O C sa October eight. With that, God bless po and ingat po tayo.